Habang busy tayo sa FIBA, sa ibang balita, marahil nabalitaan niyo na ang response ng PBA sa patuloy na pag-alis ng mga talent nito papuntang ibang bansa. Na umani muli ng batikos hindi lang sa mga fans kundi pati sa mismong mga players. Paano, iba-ban ba naman sa liga ng 3 taon ang mga gagawa nito? Hindi kaya more harm than good lang ang epekto nun sa kanila? To be fair, maiintindihan mo rin naman talaga ang concern ng PBA. Tatlong big names na naman kasi ang umalis ngayon, sina Arvin Tolentino, William Navarro at Jamie Malonzo. At ang matindi pa, dalawa dyan galing SMC, isa sa dalawang big group sa liga. Lalo yung Ginebra, malaki na ang pasahod mo, kayo ang pinakasikat, playoff contender, team ko ng coach, parang halos lahat maganda sa team. Pero inalisan pa nga rin kayo ng player. At kung ganoon, we can say, pag Ginebra na ang inalisan, wala nang safe na team sa PBA sa kaparehong pangyayari. Kaya mag-aalala talaga sila. Kaya naman na yan, para mapigilan ng mas marami pang ganito sa future, ay iba-ban na nila ng 3 years ang lilipat ng liga, hindi lang para sa abroad, kundi pati sa ibang local leagues na rin. So pati ang PBA, lalabanan na nila dahil may mga teams dyan na kaya magpasahod ng PBA max or more pa. Pero ang main point dito, kung ayaw mo na maglaro sa PBA, whether na draft ka tas ayaw mo sa team na pumili sa'yo, or simply gusto mo lang lumipat talaga ng liga dahil may good na offer o anumang rason, while may offer din ng PBA team sa'yo after ma-expire ng last contract, pag tumuloy kang umalis, ban ka ng 3 years. Maraming ang umalma rito, pati mga players. Sa post ng good friend kong si Hoop Junkie, si Arvin Tolentino, napaawit na lang na comment sa balita dahil fresh na fresh yung 3-year ban niya. Si Kobe Paras din napakomment na papadraft sana ako, I guess next time na lang. Whether seryoso man sana siya na magpapadraft talaga sa PBA or hindi, sigurado maraming young players natin ang may same sentiment sa ginawa ng liga. Ang magiging problema kasi rito, baka lalo lang kumonti ang mga papasok na top talent sa kanila. Mag-hesitate na magpa-draft early sa kanilang career dahil mala-lock nga sila sa PBA, mahirap makawala. Pag umalis ka, ibaban ka. Ending yan sa kanila, mababawasan na sila ng magagaling na current PBA players, tas yung amount din ng mga magagaling na papasok na bago ay hindi ganun karami, hindi equal. So mas lalo lang sila masasaktan pagtagal. Kaya sabi nga natin kanina, more harm than good ito. Kahit bali-balik rin, hindi nila mapipigilan yung pag-alis ng mga PBA players dahil yung 3-year ban na yan, pangakuan lang yung player ng guaranteed na 2 to 3 years din na contract sa KBL o B-League, kakagat pa rin yan. Kasi sure na yung pera mo sa abroad eh. Isang taon mo nga lang doon, equal sa 2-3 taon mong sahod sa PBA with less na work pa. May off-season pa kayong mahaba. Kita mo pag off-season o FIBA break ng Japan, nagsisiuwian yung ilang Pinoy players natin doon. Kasi mas maganda nga yung calendar nila, hindi paguran na pagtapos ng PBA Finals, isa dalawang linggo, laro na naman lahat. Start na naman ng conference, tas wala na namang nanonood. Kumbaga bukod sa pagod na yung mga players, hindi rin nabibitin yung mga fans. Unlike halimbawa itong NBA, pag off-season, mamimiss mo eh. Pero pag PBA Finals ang natapos, within 2 weeks or 1 month balik na. Kaya kahit na anong gawin sa ganda ng liga at opportunity sa ibang bansa, aalis at aalis pa rin talaga yung mga Pinoy players natin. Ano mang parusa ang ipanakot nila.
Alam nyo kung ano mas magandang gawin ng PBA? Gawin nilang mas seamless yung paglipat ng mga Pinoy talents from PBA to KBL, B-League o ano pa. As long as expired na yung contract, hayaan nyo. Or as long as nakiusap yung player sa team niya, pinayagan naman, hayaan nyo. Tapos i-welcome back nyo na lang pagbabalik na. Ewan ko na lang kung hindi magsipasukan ng mga bakanteng young players natin. At the end of the day, isa tong PBA sa mga tinitignan ng B-League at KBL bilang kuhaan ng talent. At if tingin ng young star natin na makakapagpasiklab siya sa PBA, makakapagpapansin sa mga teams abroad, at makakalipat din naman siya ng madali pag inofferan overseas, papasok yan. Ang main concern kasi madalas ng mga players at agents nila pag nagpa-draft ka na ng PBA, biglang limited ka na lang. Yun na yun. Kaya maraming matatanda na nagpapadraft eh. Pero kung sakali nga magiging madali na ang labas-pasok nila sa liga, wala na mag-hold back sa kanila, year by year, dadami ang talents na itong PBA. Pati mga PBA players na nagsialisan, babalik yan. Halimbawa lang si Ray Parks, Matthew Wright, Kiefer Ravena na bakante. Eh sige, laro muna ako sa PBA para maka-attract ng new team sa Japan. Pirma ako ng short contract or may clause na pag kukunin ako abroad, pwedeng umalis by the end of the conference or by the end of the season para hindi naman maapektuhan din instantly yung campaign ng team. Now sa PBA, paano kung 5, 10 former PBA players ang makaisip niyan? Same sa mga young stars natin like yung sina Kobe, 1GDL, Thirdy, Tamayo, Ildefonso at marami pa. Tingin mo hindi pa nalaro ng PBA? Kasi hindi naman lahat yan makukuha sa Japan at Korea eh. So ang ending, dadami yung stars sa PBA na nagpapasiklaban, mas gaganda ang competition, mas sisikat, pero ang kukurutin ng B-League at KBL, ilan lang. Maraming maiiwan na magagaling. Tapos pag kinuha rin naman sila, isusoli naman yung ibang Pinoy star. So hindi pa rin ganun kasakit. Sa long term niyan, dadami yung big name sa PBA. Magkukumpulan yung mga Pinoy talents doon dahil hindi na sila mag-worry dahil ang dali namang umalis pag naka-attract ng team abroad. Maganda rin, hindi sila mababakante, makukondisyon sa PBA. Tsaka habang dumarami yung talents natin sa liga, same pa rin naman yung spots ng mga Pinoy players sa ibang bansa. Kasi ang KBL, 10 teams lang yan. Ang B-League kumukuha rin sa ibang mga bansa. Sa Korea, China, Taiwan, pati West Asia kumukuha na rin sila. Kaya kung gagawin nilang ganito na magiging mas maluwag, year by year mararamdaman nila yan without a doubt, na mas maraming pumapasok na talents kaysa sa lumalabas. Nagsisibalikan pa yung iba. Just imagine ganitong balita ang mabasa natin sa future. Halimbawa lang ha, Kiefer Ravena pumirma ng one conference deal with NLEX. Ray Parks lalaro sa Governor's Cup para sa TNT. Kobe Paras magpapadraft na with clause or condition na makakaalis siya if may offer overseas. Ewan ko na lang kung hindi pa makahatak ng maraming fans ng PBA dahil sa ganda ng competition at bibigat ng pangalan. Instead na pigilan, basta pinayagan ng team, walang na-breach na contract o anumang lalabagin, payagan nila. Gawin nilang mas open na liga ang PBA. And with that, malaki ang chance na mas marami silang ma-attract, mas maraming papasok kaysa sa mga lalabas.